Yung uh, bahay doon. Kahoy lang naman yun. Ayan, ayan. Ayun, hinila na. Yun. Eto naman kahoy lang. Di maka full force ang demolition team sa paggiba kasi baka mabaksakan, masira. Halimbawa, T V, maba. Itong Delpan Street dahil mahaba-haba pa tayo rito. So, i-update lang natin itong Delpan Street kung saan ginigiba yung mga squatter area dito dahil lilipat na sila o nakalipat na yung iba doon sa may Binondominium one. Silipin nga natin to. Actually, malawak yung loob. Kita nyo naman, no? Kanya-kanya, no? Kanya-kanyang tayuan sila rito. Ito ata eh kwarto, kung di ako nagkakamali. Grabe, kanya-kanya, no? Kanya-kanya rin silang ginagawa rito. Labas tayo. Ito nakikita nyo, sakop pa rin to actually ng Delpan Street. So gigibay na tong bahay na to sa inyong harapan. Kung matatandaan nyo, naka-interview natin si nanay dito. So dito siya nakatira, yung tinuturo ni Sir Jun. Tapos yung katabi niya ay yung anak. Ito yung sixty-five years na na nakatira dito. Sabi niya sa akin kung ilang taon na daw siya, ganun taon na rin siya nakatira dito. So sixty-five siya, yung asawa niya sixty-seven. So mga ganun. sixty-five years, sixty-seven years na sila nakatira dito. Walang binabayaran na renta. Ang problema lang ay ngayon lang sila nag-aalis ng gamit kung kailan nagkakagibaan na. Kaya medyo mahirap para sa demolition team dahil syempre may mga gamit pa, baka mamaya mabasag o mabaksakan, eh magiging sagot pa ng ano ng demolition team. Pinagsabihan na kasi sila rito, actually may notice na eh. Akala kasi nila hindi matutuloy o hindi gigibain. Kaya simula nung uh, nagkakagibaan na, eh doon pa lang sila nag-aayos kung, uh, o nag-aalis ng mga gamit-gamit nila. Yung iba naman, nagsiself-demolish na, as you can see sa mga previous na vlogs natin, previous na kwento natin, na nag, uh, nag, <clears throat> uh, sa self-demolish na sila ba? Pina, ito, pinalis na <laughs> pinalis na June. Kasi baka naman baksakan eh, di ba? Ayun, mga bumabaksak na mga kahoy, mga ganon-ganon. Ayan, gaya na ito, may gamit pa itong isa na to, itong kulay gray na bahay. So, habang naggigiba, sila naman ay nag-aalis ng gamit. Medyo delay, nakaka, malakas makadelay ng, ng trabaho actually. No? Eh, ito naman, mga kahoy-kahoy lang. So, hindi na kailangan na tuktukin o yung uh, tok-tok. Pero mas maganda kung bulldozer.
Ayan, nagkakakuha na sila ng gamit dito and at the same time, nagigiba na sa taas. So medyo delikado yung ganyan kasi baka mamaya mabaksakan. Alam niyo na. Ayan, nagkakagiba na doon sa taas eh, yung demolition team natin. Ayan. <laughs> Si tatay. Ito yung naka-interview natin. Ito yung asawa ni nanay. Diyan sila nakatira kasi, yung sabi, may binigiba ng ano, demolition team. Ngayon na kasi sila nagtatanggal ng gamit yung iba eh. Ngayon na. <laughs> Kakabantaan tuloy dun eh. Baka mabaksakan daw kasi si tatay. Ito nag-aalis pa ng gamit si tatay. <laughs> So sinasabi dito merong mga live na kuryente pa. So delikado rin para sa demolition team. Dahil uh, live yung kuryente na yan. Ano, sisi. Kakagulo rito. <laughs> Ayun na, may kuryente pa daw doon. Binabaksak kasi sa ibabaw dahil uh, gigibain na. Ito si kuya nakapula. Ah, okay. So yung nakasando, si kuya nakikiusap na wag muna daw yung sa kanilang part kasi mag-aalis pa sila ng gamit hanggang bukas lang daw. So bukas tanggal na raw yun. So pinapauna ni Sir June yung kulay gray na bahay para magiba na. Ito, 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 nakasando. Nakikiusap na magtatanggal sila ng gamit ngayon. Bukas daw wala na. So para dire-dire. Yun na isa sa mga nagiging problema ng mga naggigiba, no? Yung sa mga demolition team, lalo na pagka meron pa mga gamit sa loob ng bahay na kanilang gigibain na lakas makadelay ng trabaho. Pero imagine mo kung uh, wala nang mga gamit yan, as in malinis na. Isang bulldozer lang yan, sasagasaan lang yan, tapos ang trabaho.
Kanino ba yung kinukuha niya? Sa kanya. Meron pa daw ba yan? Oo, meron pa.
Hindi, meron pa kaya Ate Laiding daw, kaya Ate Laiding. Oo, ano pa yan?
Kakagulo. May mga gamit kasi sa loob, kaya hindi maka full force ang demolition team sa paggiba kasi baka mabaksakan, masira. Halimbawa, T V, mabasag, o di syempre sagutin pa nila yan. Dapat kasi wala na silang gamit dyan. Ayun, hihilahin ng truck yung sa kabila. Ayun, nakikita nyo. So, itong truck na to, hihilahin yung uh, bahay doon. Kahoy lang naman yun. Ayan, ayan. Ayun, hinila na. Yun. Ito naman kahoy lang. Pero itong gray kasi semento eh, mix eh. Ayun, okay na. Okay na yun, okay na. O yun, sinasabi may gamit pa nga daw. May sumisigaw din dito mga iba babae, may kuryente daw doon sa pinatutuntungan ng mga demolition team natin. Yung mga viewers natin sa Jom Alone World Travel, inaanyayahan ko ang lahat na dito na kayo uh, manood sa Kwentong Maynila. Dito na lalabas yung mga clearing operations natin, yung mga current and issues sa Pilipinas, loob man o sa labas. Dito na natin ikukwento sa pamamagitan ng mga vlogs natin. So, subscribe at huwag kalimutan na i-click yung notification bell para sa mga future na uploads natin. Pag may hilig ka naman sa mga pagkain, nandiyan dyan ng Tito Jom natin, pakisubscribe na rin. Tapos yung travel na, short travel lang muna ha. Doon mapupunta sa Jom Alone Work Travel. So, tatlong channel po yung minamanage natin ngayon. Meron po tayong isang tao, uh, tiga-cover ng mga na, mga current and issues. Kaya kung mapapansin nyo, minsan may nagbo-voice over ako para para ma, ma, para mara, para marami tayong mapuntahan. Marami akong maipakita sa inyo kasi hindi kaya ng katawan lupa ko. <laughs> Pagka ako lang lahat, walang ganun, no? So kailangan humingi tayo ng tulong sa mga mga willing magtrabaho. Pogi. So meron tayo isang tao, uh, siya ang taga-shoot natin sa ibang lugar. Tapos bino-voice over ko na lang yung mga iba. Pero pagka kaya kong puntahan, ako na rin mismo yung pumupunta.
Kaya huwag kayong magtataka, ha? So sa Kwentong Maynila kasi marami tayong i-cover dito. Ano dyan yung mga sunog, yung mga lindol, yung mga pagtulong, mga volunteers natin, yung uh, ating uh, charity works. So lahat ng kwento, lahat ng kwentong Maynila sa loob man o sa labas, dito natin ikukwento. So hindi ko kakayanin lahat yan pag ako lang mag-isa. So kailangan natin ng mga katulong na willing magtrabaho. Kaya maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, yung mga viewers natin talaga. So uh, sa end, part, sa end ko naman, syempre, uh, sisikapin ko na makuna na mas magandang anggulo, mas magandang uh, quality, uh, mas malawak yung mapuntahan natin para hindi nandito tayo sa Maynila. Tapos sisikapin natin syempre na makakuha ng uh, pahayag sa mga yung sa mga tulad nito, yung mga direktang naapektuhan. So sisikapin natin yun. So tandaan nyo lang, Tito Jom para sa food vlogs, Kwentong Maynila para sa kwento at sa mga samot-saring current and issues sa Pilipinas. Tapos short travel para sa Jom Alone Work Travel. Sana makapag-subscribe kayo sa tatlo. At sana maklik nyo yung notification bell para nagno-notify kayo pagka meron tayong ina-upload. Dito sa Pilipinas parang hindi na uso masyado yung face mask. Although medyo tumataas yung ating ano, tumataas yung cases, pero marami tayong hindi nakikitang, nakikita, marami tayong nakikitang ano, walang face mask. Ito yung bahay ni nanay, saka ni tatay, yung nakakapanayam ko. Kung tatandaan nyo sa previous upload natin. Uh, six, ito sila yung sixty-five years. Halos anim na dekada, higit anim na dekada sila nakatira dito. Kita nyo naman, ang daming bahay. So, hindi lahat yan sa kanila. So, samot-samo rin. Kumbaga, ang pagitan ng kap ang pagitan nyo lang ng kapitbahay nyo is plywood lang. <laughs> So, pwede mo na siya, pwede kayo magchismisan. <laughs> Pwede kayo magkwentuhan kahit hindi kayo nagkakakitaan. So, at haharap lang kayo sa pader. Pwede na kayo magkwentuhan. Although yung iba semento, no? Yung iba, to gaya nito, plywood lang talaga. Uh, I assume na kwarto to. Ito yung hagdanan. Uh, kwarto nga siguro. So, ito na sa baba, yun, semento naman. So, merong mix, merong kahoy lang, ganun. Ayon, ayon kay nanay, ang kinamumuhay daw nila dito. May mga trabaho naman daw yun nandito, pero yung mga iba, sidecar, jeepney, uh, taxi, uh, pedicab, mga gano'n-gano'n. Pero yung iba, may mga trabaho naman daw na maayos. Swerte nila, no? Paglipat nila ng Binondominium. No? Although merong, merong two thousand na renta, according na rin kay nanay, may upa na two thousand. Pero pwede na siguro yun.
Depende sa status ng tao. Ito yung sa kabilang part, alam ko Delpan Street. Buo to kasi Delpan Street pa rin to eh. So baling, ang baling ang tinayuan nila yung pinakagitna. Pero itong buong, buong kalye na to is Delpan Street. District three na to dahil ito yung part na ng Binondo. Binondo na. So hati kasi sila rito eh. District one saka District three. O, natin ang kabilang side. Nandito na tayo sa kabilang side. Tapos yung kulay blue, yun yung, uh, yun sa dulo, yun, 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 yun ang barangay. So huli siyang gigibain. Ito tulad nito, yung iba nasa self-demolish. Yun, yung barangay, yung kulay blue. Yan. So yan yung barangay. So ito, bato to, bato kasi ito eh. Baka itok-tok daw to, sabi ni Sir John. Ito, may daan dun oh, sa gilid. Malayo na dyan. Balik tayo. Yan, yung iba nasa self-demolish na. Lahat ng area na to, lahat to ay sa Binondominium one. Uh, ililipat o lumipat. At yung iba nagkalipatan na.
Wala pa yan. Di pa pwede gibayin yan eh. Kasi may, may light pa yan.
Kaya kung mapapansin nyo, may mga hollow blocks. May iba mix yung pagkagawa ng bahay nila rito. So, ibig sabihin, matagal na talaga. So, mga ganyan, mga ganyan, the, the, the fact na, na nakapagpatayo ka ng mga semento na bahay para sa pader, ibig sabihin, matagal na rin talaga. Ikutin natin dito para makita nyo. Lahat yan, yung iba dyan nasa self-demolish na, hindi na lang hinihintay na gibain sila. So, yung iba, nag-self-demolish. Yung iba naman, uh, nagigiba na demolition team. So, ito, lahat itong nakikita nyo, lahat ito ay sa Binondominium one. Oh, may iba tindahan pa nga. Halos ano, no? Siguro kung, kung matatansya mo, mga nasa seventy percent na rin. Ito, may <laughs> naglalaba pa. Yan, lahat to itong paikot dito. Yan. Sila yung sa Binondominium one. Yan, sila yan. So, marami-rami, no? Malaki, malawak ang Delpan Street. So, doon sila sa gitna <laughs> mismo ng Delpan Street nagtayo ng kanilang bahay. Although nakakadaan pa rin naman yung sasakyan. Parang dalawang sasakyan pa nga kasya rito. Pero one way kasi to. So, kaya doon sila mag-U-turn sa kabila. Yung inikutan natin. So, doon yung kabilang way. Pabalik ng Mel Lopez.